Guys, yan po si R J Gracia ng Pagadian City. Siya po ang pinakamagaling na batang parating sa buong Mindanao. Tingnan natin anong gagawin. Talagang pinag-isipan. Ang galing din ng pocketing ni R J talaga. Simple lang manira. Ito po yung laban nila ni J B Sukal. Ang galing din talaga. Ayaw magbigay ng kumpiyansa. Easy run out ang ginawa mga idol. R J Gracia po.